Hi guys! Tara samahan niyo akong tikman itong sobrang sikat at pinipilahan na sisig sa Quezon City. Na bukod sa masarap at napakamura lang, 35 pesos mo may kanin at ulam ka na. Kaya naman pala dahil dito, napagtapos yung tatlong anak sa pag-aaral. Ito ang sisig ni Mang Jun na 12 years na, at dahil sa sobrang kilala na sila dito, nung pagdating namin sa pwesto niya kahit hindi pa sila nakaset up, may mga nakapila na talaga agad. Nabilib lang din ako sa story nung may-ari, nang dahil daw sa pagsisisig niya napagtapos niya yung tatlong anak niya sa pag-aaral. Imagine guys, sa isang araw nakaka 70 kilos sila ng maskara ng baboy. At actually guys, half day lang yan, ubos na agad.
Ano man lang bibigay ko?
At tignan nyo naman tong rice nila guys, Java rice pa talaga. Plus ang dami pa nilang nilalagay na crunchy garlic. Kaya paano hindi sasarap sa kanin pa lang, panalo na talaga. No wonder kaya hanggang ngayon marami pa rin talagang tumatangkilik. So ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin!
So guys, itatry natin to ngayong sobrang sikat na sisig dito sa Quezon City dahil sa sobrang mura niya. 35 pesos lang, tingnan nyo naman, may kanin ka na. So ito yung student meal nila, 35 pesos. Tapos ito naman yung 60 pesos nila. Actually, ang nagpapayunique sa kanila dito, yung gamit nilang maskara ng baboy at chicharon bulaklak. Pero dahil nagtaas na yung presyo ng chicharon bulaklak, naging high demand siya ngayon dahil dun sa nagkakaroon tayo ng pares overload. So, hindi na sila makabili dahil medyo mataas na yung presyo, doble na yung presyo ng chicharon bulaklak. Pero pinipilahan pa rin naman sila kahit maskara ng baboy lang yung sinaserve nila. Tikman muna natin yung pinaka-sisig niya. Ayan. Ang dami niyang texture, guys. May taba na, may pagka-crunchy pa dun dahil sa balat. Tapos yung texture pa ng sibuyas. Malasa na siya. Pero pwede mo pang timplahan. May freedom ka para timplahan siya. So meron sila dun sisig sauce tsaka toyo. Nasa sayo kung anong klaseng timpla yung gusto mo. Pero ganito, pwede na. Malasa na rin. So yung iba, naglalagay pa ng additional toyo. Pero dahil naglagay na si kuya, ako hindi na ako maglalagay. Enough na sa akin yung alat. So ngayon, ang i-add ko na lang yung pinakasisig sauce nila. Sila mismo gumagawa nito. Siyempre, lagyan na rin natin yung rice. Add tayo ng konting kalamansi. Yan.
Oh, wow. So, nasa sa inyo guys kung anong lasang gusto nyo. So, pwede kayong hindi maglagay ng sisig sauce kung ayaw nyo maging creamy. Gusto nyo lang yung original taste ng sisig. Pero kung gusto nyo naman ng medyo maging creamy na siya, lagay kayo ng sisig sauce nila. Masarap din. Bagay din. Pero kanina actually, kahit wala ng sisig sauce, masarap na eh. Sulit nito, kaya pala pinipilahan sila. 12 years na nilang ginagawa to guys. Kaya marami na silang suki. So for me, yung lasa ng sisig sauce nila, may tamis, konting asim, para siyang may mayonnaise na konting Mang Tomas. Kung huhulaan ko lang kung ano yung mga ginamit nila. Basta may asim, alat, tamis siya. So ipapa-level up pa natin yung lasa niya. Kumuha tayo ng chili sauce nila na sila rin ang gumagawa. Guys. Yung chili sauce din nila masarap. Pero dahan-dahan lang kasi gumagapang yung anghang niya. Kanina sakto lang, pero ngayon <laughs> ang anghang. Pinakagusto ko dito yung nabibigay na texture eh. Yung crunchy ng balat, yung lambot ng taba. No wonder kaya pinipilahan sila. Kahit hindi pa daw sila naba-vlog, pinipilahan na sila dito. Dati pa. Ang maganda dito guys, mura na yung kinain mo, masarap na, may free na tubig pa. Sulit. Kaya tingnan mo, pahaba lang ng pahaba yung pila.